So ayan nga guys, dahil wala tayong magawa, maghanap tayo ng gagawin. Tayo muna ay gagala dito sa Nuvali. So ay titingnan natin kung gaano kadami ang mga tao dito ngayon. Sa aking pag-iikot, ayan, nadaanan ko nga pala itong isang matanda dito na kinakausap ng security personnel na
Angas ni Kuya.
Ah.
May binigyan po siya ng bigas, ayaw niya kunin. Ayun yung bigas niya, oh.
Bakit tay?
Hindi akin
Di daw,
Baka di niya kayang buhatin.
anak.
di daw sa kanya eh. Bigay sa kanya pero ayaw niya tanggapin. Baka hindi.
Akin yun, akin yung binigay ng tao.
Mm.
Hmm.
Sasabihin ko na sa'yo yung totoo. Ngayon, yung sa, eh, binibigay sa akin, sabi ko, papa, paano ko makukuha ito? Hindi ko po madadala yan.
Wala po.
Kaya yan po, kung mayroon pong kukuha, kunin na lang at yun ay para sa kanila rin. Uy, wala akong lalagyan, wala naman akong lalagyan.
Saan po ba kayo nauwi?
Wala. Wala ako na inuwian.
Kuya, palabas po ng S M.
Saan po kayo natutulog po?
O abutan ako ng dilim sa ganyang pagkain ang ibibigay sa akin. Tinutuloy ko yung dyan lang. Doon sa, doon ako mahil.
Kumain na po kayo.
Hindi pa.
Kakaliwan.
Hindi.
O, kaya niyo po? Ano po ba laman niya? Patingin daw ako niyan. Ano ba mga laman nito?
<laughs> Damit lang. Mga
So, yan po ang laman ni tatay. Hmm.
kaya.
Kaya mo? Sige.
Kaya na ako. Pwede, pwede, pwede na.
Kaya mo?
Pwede na ba akong sumakay?
Sige.
Hindi, kaya-kaya kong sumakay. Eh, ikaw lang. Sasakay na lang kita. Sasakay na ako.
Sige. Kaya mo?
Oo.
Tatanong lang. Kilala niyo ba to?
Hindi
Hindi, ma'am.
Napapansin niyo ba kung taga dito to?
Hindi ako nakita yan.
Hindi po. Hindi yung taga rito yan. Hindi ko pinapapasok dito.
Ah, hindi. Thank you po.
Sana ako dumaan sa para aking video.
Ah, kasi po bawal dito yung mga naglalakad na tao po.
Wait lang, bababa ako. Eh!
Ba, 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 ba.
Opo, pakialalayan naman po.
Na.
No. Oo. Kaya mo? Ito-turn over ko lang sa barangay.
Hmm, saan mo nakita? Hmm.
Doon po sa may Nuvali. May bigas to eh. Binigyan siya ng twenty-five kilos na bigas, iniwan.
Ayos lang yun.
Eh, nakukonsensya kasi akong iwan. So, dinala ko na lang sa barangay na malapit. May Alzheimer's yata, hindi niya masabi. Nag di daw niya alam paano siya nakarating dito eh.
Ah, pumuna kayo dyan. Hindi.
Baka kilala niyo kung taga saan.
Hindi, hindi ako kilala niya. Sige. Sige, Neng.
Sige po.
Okay.
So, ayun na nga guys. Um, ngayon, nadala na po natin si tatay sa barangay. So, sila na po ang bahala doon. Ang importante po eh, hindi po ako nangonsensya.